Pinatatawag ng Senado si Pastor Apollo Quiboloy kaugnay ng mga umano'y pang-aabuso niya sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Ang ilan sa mga biktima ginahasa umano at pinagsosolicit ng pastor. At kapag lumabag daw, uutusang iumpog ang ulo sa pader hanggang magdugo. Nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños.
Pinagsamantalahan ako ni Pastor Quiboloy, pinaniwala nila ako na hindi dapat questionin ang pagsasamantala niya dahil mali na questionin ang ama.
Yan ang ibinunyag ni alias Amanda sa pagdinig ng Senate Committee on Women and Children ngayong araw, kaugnay ng mga sinasabing pang-aabuso sa Kingdom of Jesus Christ. 12 taong gulang lang siya nang magsimulang magsimba ang kanilang pamilya sa KOJC. At sa edad na 13 anyos, naging aktibong miyembro na raw si alias Amanda ng samahan.
Dito na nagsimula yung pamamalimos kung kani-kanino, pangangaroling, pagbebenta ng OTAP at yung pagbibigay ng mga sobre para sa mag-solicit. Wala kaming magawa kundi sundin ang coordinator.
16 years old daw si alias Amanda nang maging full-time worker sa KOJC, kapalit ng ilang benepisyo.
Ang sabi sa amin, bibigyan kami ng libreng paaral sa Jose Maria College or JMC. At magkakaroon ng allowance, may free board and lodging. Ang sabi pa, magiging parte daw kami ng choir group ni Quiboloy. Makapag-travel daw kami ng libre. At doon po pumayag ang aking ina.
Ilang buwan lang, na-promote daw si Amanda bilang miyembro ng Close-In Pastoral. Kasama raw sa gawain ng pastoral ang pagmasahe kay Quiboloy. Dito na raw siya sinabihan ng isang kagrupo na dapat ialay ang sarili at katawan sa pastor.
Special privilege daw ito dahil hindi naman daw lahat nahawakan at nakakalapit sa anak ng Diyos. Sabi niya pa, wag ko daw pagdudahan ang anuman ng mangyayari sa loob ng kwarto kasama si Quiboloy.
Isang gabi, pinaligo at pinaghanda raw si Amanda bago masahiin si Quiboloy.
Binigyan ako ng isang t-shirt na may botones at pajama pants. Isang bote ng shampoo na Palmolive Violet at lotion na pabango na Bath and Body Works brand. Ang specific scent ay Enchanted, na paborito daw ni Quiboloy.
Pagdating sa kwarto, tulog daw si Quiboloy at nang magising, saka raw siya pinagsamantalahan ng pastor.
Sinimulan niyang tanggalin ang pajama at pants at underwear ko. Tinanggal din niya ang pajama pants at brief niya na nanginginig na ang katawan ko sa takot. At nakatitig lang ako sa kisame.
Pinipigilan ko na lang ang mga luha ko dahil sobra akong nagulat at walang magawa.
Matapos nito, nagpa-rescue na si alias Amanda sa kanyang ina at maging ang kanyang kapatid, kinuha na rin daw nila mula sa KOJC. Sa kasagsagan ng pagdinig, ipinakita ni Committee Chairperson Risa Hontiveros ang video noong October 2018 kung saan galit si Quiboloy sa mga kumakalaban sa kanya.
Gera ang gusto niyo, gera tayo. Hindi niyo gusto ng kabutihan, nag-take advantage kayo, mga pobre kayo, mga prostitute kayo.
Ikaw ba yung pinatutungkulan dito? Ganito ba yung kanilang pananalita sa mga tumitiwalag?
Mas lalo na po sa mga pastoral. Pending pa po yung cyber libel na kinaso po nila sa akin.
Dalawa pang Ukrainian na dating miyembro ng KOJC ang nagsiwalat pa ng mga umano'y pang-aabuso ni Quiboloy. Isa rito si alias Nina.
Night, it's called night duty. Like us, every time I go there, I was like praying that he will be just sleeping and not touching me. One time at night, he came to me, to my room, to have a sex. And I was crying. I said that I don't want. And he got mad at me. He said like, you are going to hell because of that.
Ilang lalaking dating miyembro naman na pinagsusulisit habang nagpapanggap na estudyante ang nagkwento rin ng dinanas na hirap nila tuwing sila'y pinaparusahan.
Dapat naming iuntog ang mga ulo namin sa pader at suntukin ang semento hanggang dumugo ang ulo at kamay namin. Dapat din daw namin lagyan ng sila sa mga sili sa mata at bibig at ang ari namin.
Wala si Quiboloy para sumagot sa mga akusasyon. Present ang kanyang abogado pero hindi siya pinagsalita ni Hontiveros dahil ang pastor daw ang personal na dapat sumagot sa mga alegasyon laban sa kanya. Dalawang imbitasyon pa raw ang ipinadala ng Senado para kay Apollo Quiboloy pero imbis na dumalo sa pagdinig, nagpadala na lamang siya ng sulat na naka-address kay Senate President Zubiri. Nagdesisyon naman si Senator Hontiveros na ipasabina na si Quiboloy para humarap siya sa susunod na pagdinig ng Senado.
Hindi po kayo anak ng Diyos na exempt sa otoridad. Kawalan ng galang sa buong institusyon ng Senado ang inyong pagtangging humarap.
Maglalabas pa ng ibang testigo ang komite sa susunod na pagdinig kaugnay sa di umano'y pang-aabuso ni Quiboloy. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.